Ayan. May ginawa ka bago banana sa akin na lang lalab. Wala. Ay, naku. Tamsak dan host is me, ang ate mo Alma. Ayan, si Mana Laksamana. Hello ate. Ayan. Ay.
I love you, Jordan. I love you, Jordan.
Huwag kang mag I love you, I love you na. Baka tamaan ka sa akin.
I love you, Jordan.
Bakit ako eh, cranky ako, cranky. Meron yan harang, Soren. Baka hindi ka lang naharangan. Host, nag-shoutout kang hindi naman nagdikit, host, sa bahay ko. Sino? Host, nag-shoutout kang lang, hindi naman nagdikit sa ho, bahay ko. Sino nga? Palanganan mo. Palanga, palalangangan. Ano nga? Ano pangalan? Yes, ano, mention uh, their name. Palanga, pangalan, uh, pangalan, pangalan. Sino? Mention, mention mo.
Na huwag ka sanang magbabago sa akin.
Huwag kayo magme-mention lang pag di kayo nagdikit. Huwag muna kayo mag-mention. Ayan, mag-shoutout kayo pag kayo ay nakadikit na. Ayan, i-shoutout nyo para sa sukli. Oy!